mga master ayun papunta kami na sir ngayon tsaka ni ko'y badi sa dagat first time natin magbabangka Whew. sana marami tayong mahuli 9 hmm. 9 <laughs> <laughs> yun

y la lima tayo Pailalim yung ano Pailalim tayo yung ano uh, Ah, master chip ng ano ng 60 grams Ay natin Oi. Oi, sarap paghis. Three, three, sit here, digging here. Yeah. Keluan. Kupokano na ba? Yeah.

Ayos, ayos. ayos, ayos. Mainland, ayos. LET하는, ah, una huli, una huli. Yan. Ayos. Una huli, 9. Alam na. Alam na. Andiyan na sila sa. sila, sila. 9. Ebe. <laughs> Unang huli. Ebe. Yeah. Ah. <laughs> Genesis patuloy tayo mga master. At uh, haharap ulit tayo na may mga kakagat. Maka isang 9 pa lang tayo. Pero not bad na yan. Maka isa na tayo.

Ayun oh. Woo! Dada, dada, no? Dada, dada, Double, double. Ay, <double>. yum-yum. Ang laki yum-yum. Ang laki yum-yum. Ang laki yum Ang laki <laughs> laki yan

ah, yaro ah, sherry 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 oh eh, ano yun eh hindi ko na tinanggal kasi yung hook nung sa ilalim eh Ah, yung dito? Oo. Oh. Hindi, <laughs> mabigat eh. Malaki buga. Ayan, yeah, vision, vision. Sumasa na nun. Nakatawad na buga, oh. <laughs> Nakatawad? Uy, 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 show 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 <laughs> show, <laughs> show. <laughs> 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 dito lang pala kailangan eh. Ito ko pala. Dito Dito ka lang. <laughs> <laughs> ito ka lang pala magdoto ha uy <laughs> big one big one dalawang <laughs> sampal yana nice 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 catch, nice catch, no net to go doha i <laughs> <laughs> want to doha huh? <laughs> <laughs> uy bisun bisun <vision>. nice nice pagkakaperoditsa <laughs> hindi ay saypo Chicks. Oi oi oi. Sheri. Oh. Sheri. Wala. Sayang naputol. Naputol. Cut cut Sheri. Putol. Eh. <laughs> Ang <laughs> lagiba <laughs> <-laki> naman. Paakyat tayo mga master. Oo. Tulay. Dito tula na tayo sa tulay, mga master. na tulay na tayo is on kaya ito mga master Dapat. Meron pa dito nito. Laki. Dapat, dapat, dapat. Bisa. Yam, yam. Yam, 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 yam. Napakahirap tayo sa bilog, yan dito lang pala. No. <laughs> <laughs> sa ilalim lang pala eh. Ah, sa ilalim, ilalim lang tulay. pala ang tulay ang yum-yum. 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 yung jig eh.

and dig not in. Ghost and Yes, very much. Why? You don't like the weather?

yum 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 <laughs>。 be. Biju-biju. <laughs> <tuh fish> wah. Oi, oh, eh, bi. be. <laughs> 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 <tuh> <tuh fish. tuh fish> <tuh> Malapot, sir. Malapot, sir. Malapot. 0.95. Malapot. Push her, ah? Masalla. Push her, ah? Woo! Woo! Wow! I will return there is <laughs>

down down oh nice one oh nice one <laughs> <laughs> yeah, eh. mga, <laughs> <laughs> tama sa dito Tapos kukunin ni Ni ano yung ano Yung kanya sasakyan Para tayo ay makaangat na 4 6 oh, sakto na Sakto na yung 9 Yan yun eh So grabe Grabe yung bugaong oh Ayan <laughs> ano Didinis, didi didinis. Ayowa. Thank you very much. Thank you very much. You're a very kind to animal. <laughs> <laughs>